So ayun mga tol, mahangin na no. Nakailang piraso tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Good morning mga tol, andito tayo sa kubo no. Ayan, sama natin sila Kuya Dorat, sila Kuya Boyet. Ayun. Kuya Yoyo, si Kuya Joel. Luluto tayo ng pagong. Yung snake turtle, ayan. Luto natin. Hindi yan yung pagong na matigas ang shell ah. Ano yan, kumbaga salot yan dito sa atin, sa Laguna Lake. Kasi kumakain siya ng mga similya ng tilapia. So ayan, iluluto natin, adobo natin sa gata. Papalingas lang si Kuya Joel. Hindi natin papakita kung paano katayin. Pakita na lang natin, katay na. Baka mareklamo tayo eh. <laughs> Stay tuned lang. Ayan o. Nakakuha sila ng mais. Ayan o.
Nagnakaw po kami ng mais.
Ninakaw po nila kay Tiago. <laughs>
Napakawalang niya po.
Ayan po. Kasi ano yan, binigay ni Tiago.
Binigay ko para bilang ang kaibigan.
Lalaga tayo, tas bukas yung iba gugulay, no?
Hindi. Sasabihin natin.
Ako, mabusog tayo dito, isa pa lang, oh. <laughs>
Hindi, hahabol lang natin yan. Sabaw na lang eh.
Oo.
Ito, panggulay na lang natin. Hindi na matitigas.
Ayan. Ano ka ba? Dapat nga yung panggulay, malalambot eh. Pero okay na yan.
Dito, puro libre.
Libre lang dito lahat. Bigas lang bibilin mo. Sige Joel, oh. Sisiraan na ulo.
Nag-aaway na mag-asawa dyan sa inyo. Pinag-awayan, walang makain. Punta kayo dito.
Alam kayo dito.
<laughs> Dahil makakain dito.
Oh, Chuck, bati na kayo kaagad.
Araw-araw pa kayo magkakandutan dahil busog kayo.
Oh.
Paul.
Puta, nakalive ko ba?
<laughs>
Ako
Saing na tayo ng ating kanin. Yung mga binhi nating upo. Para sa susunod na tag-araw, may binhi na tayo. Okra, patola, meron.
Kanya-kanya po ng tanim.
Pagtanim ulit. Hindi na tayo pwede magtanim kasi magtatag-ulan na. Naabot kasi ng tubig dito. Yan, paligid ng kubo natin.
Nakakapit eh, no? Swerte yung isang daan bukas.
Puro tubig yan. Kaya dito ka lang sa kubo, makakapamaril ka na.
Nakakapit ka sa ulit.
Ayan.
Ay, tatanggalin ko yung ano.
So yun mga tol, ito na, inaadobo na natin yung soft turtle shell. Yung pagong na malambot yung shell. Ayan.
Ninja Turtle.
Adobo na natin. 3 piraso lang yan. Yan ang ating ulam mamaya. At saka nilagang ampalaya.
Okay. Oh, huli ni Boyet, dalag. Oh, ito.
Ito, huli ni Kuya Boyet, dalag pala. Nakahuli pala yung si Kuya Boyet. Ayan, nakahuli ng dalag.
Tamba lang.
Ang kasama niyang mamaril si Kuya Yoy at saka si Kuya Joel. Ano yun? Kaya tindig ni Kuya Boyet, oh, yabang na yabang eh, oh. <laughs> Nakahuli. So, antayin natin maluto to. Tingnan natin ano kalalabasan. Kaya, masarap naman yan. Ayun.
Patulog sa ano, sa
Tapos na ang ating pagluluto. Kain na na mga tol.
Ah, sarap ito.
Kain, kain.
Ito na ang ating recipe, oh. Ito na si Pogi. <laughs> Ayan. Ayan si Kuya Boy. Kararating lang, oh.
Salamat po.
Ayun. Oh, kain na na, kainan.
Sarap.
Pag pwede ba na natin masyado sa likod?
Ayun, hindi naman kayo.
Tapos nagpuno ng pawis.
Ano, dami niya. Ayan, Kuya Boy.
Wala po. Hindi siyang mais.
Bukas, isa. Isang mais na bukas. Kain po tayo, kain. Ha? Sarap din, ano?
Hindi na ako nag-ano, hindi na ako nag-riril.
Ah.
Pinamarami lang yung 10 yung ano eh. Yung lalay.
Isa lang yan. Ganun talaga, tiyagaan lang. Wala naman nag-uumpisa ng marami.
Pira ako nga, may 10 ka pa eh.
Nag-uumpisa lang tayo sa isa lang.
Di man na to?
Tatlo lang yan.
Ano ba ba?
Parang karne lang ng ibon.
Ba kumain ako nung ano? Parang pagong eh, no?
Yan ang bawal yan.
Nabawasan na nga yan eh. Nga lang. Bakit may sinasabi si Bernard kahapon? Tungkol sa kasama mo.
Wala, sinabi ko na. Alam na kaya. So, sa pahinga nyo ng aso, ha?
Parang masarap yung mga Chinese, no? Steam lang. Bubuhusan lang ng ano, no? Kaya dapat ready palaga. Pabuhos lang ng mainit na tubig. Papatayin mo muna.
Ano mo yan, pre?
Parang ibon, no?
Parang nga, parang bulok talaga eh, no?
Parang bulok, ah.
Di ba na-high blood yan?
Kumain ka ba ng palaya? Ha?
Ano meron sa amin? Araw-araw ko pa. Nagagawa ko pagkain, araw-araw yung pre.
Ano? Oo, nagkakaroon na ng buhok, pre. Ano ba pinakain ng buhok mo?
Kasi yung pala yung tao. Oh.
Ano?
Ay, kung paano yun? Kasama na rin yun.
Buto muna. Ano yung kata?
Kakabunga na, nagkakabunga.
Ito pala may bunga yan. Mapipita na yung buhay.
Bukas mo ng kaldero, ulo na ni Kuya Boy pinapakulo.
Dapat humingi ka sa bunga para mabilis
Tumubo. Sabi ko nga eh. Kaya naglalakad sila siya, nakakaroon ng zero.
Yan, kain na yan. Sarap nga eh, mura lang naman eh.
Ba't mura-mura ay buto eh. Ang dami rin sa buhay, ang dami sa buhay.
Sarap na.
Bukas na mag-aharvest siya ng ano, palaya. Yung bunga. Nandun na sa ano, tinatapos nila tabi-tabi.
Hindi gano'n ko dito kahapon. Lamis-lamis ano?
Grabe ba? Ano ka, Dora? Sarap no? At least, kung araw-araw ganyan lang eh.
Araw yata eh. Parang araw yun.
Pulutan pa. Hindi ka na magtitis sa chichirya.
Ito karne, no?
Ah, thank you. Tapos na kumain. Busog. Sarap ng ating ulam. Kaya, Kuya Boy na iwan. Kaya huli kumain eh.
Sarap.
So, ayun. Yan ang ating kainan episode ngayong araw. Wala pang ano eh, wala pang masyadong huli. Pero nakahuli sila tilapia at saka dalag.
Tapos na lang namin. Yung dalag, yung dalag, pakita mo yung dalag.
Kaya kita na. Yeah.
Hindi naman yung sa ano.
Thank you, thank you. Kita tayo sa mga susunod episode. Tagulan na.